Palyado. Yan. Gen 3. Tapos may check engine. Check engine. Tingnan natin. May pattern na tayo. B. Ibig sabihin pangalawa. Sakit. Namamalya sa pag ginagalaw. Namamalya sa pag ginagalaw. Ngayon, tuntunin natin itong wiring na to. Titingnan natin yung wiring na yan. Nakahinang na. Yan, nahinang na. Nakahinang na yung ano, wire. Lagyan natin tape. Ibalik na natin. Yan, ibalik na natin. Start natin. Yan, ilisin na natin to. Yan, ilisin natin. Wala na check engine. Wala na. Wala na. Ito. Wala na. Hindi na siya pumapalya pag ginalaw. Oh, ganito. Hindi siya palyado, oh. Oh. Kanina pag ginalaw natin to, namamalya eh. Okay na yan.